Naghahanap ka ba ng makakainan na wala pa sa 100 pesos ay busog na busog ka na? Opo, tama po kayo ng narinig. Sa halagang 69 pesos o 79 pesos ay ma-afford mo na ang unli rice with beef pares at mami pares. Kaya naman kung nagki-cravings ka ng pares o di kaya mami with pares ay dito ka na pumunta sa paresan na pinuntahan natin na 100% garantisadong halal.
Wow.
At nakasama pa nga natin dito ang Grand Imam ng Manila Golden Mosque.
Nice.
So tara at sama-sama nating alamin kung sulit nga ba at nakakabusog nga ba
Wow.
Para sa atin ay
dito sa paresan na ito. Matatagpuan nga po pala ito sa Quiapo. Pagpasok niyo po dito sa arko ng Quiapo ay sa unang kanto po pakaliwa makikita nyo ang HasanahBeef Pares.
Wow.
Alhamdulillah, dito tayo ngayon sa HasanahBeef Pares. Tagal-tagal hindi tayo nakapunta dito. At alhamdulillah, kasama natin dito sa ang isa sa mga may-ari ng HasanahBeef Pares. <laughs> So, brother, kailan ba po nag-umpisa tong ano niyo, yung HasanahBeef Pares?
Bali, may 1 month na rin po. Halos. Almost 1 month na rin.
1 month. Almost 1 month.
Alhamdulillah, eh, sa suporta ng mga kapatid natin na siya lang magtuloy-tuloy.
Okay. So, kumusta naman po yung mga customers?
Alhamdulillah, okay naman. Dahil napakaganda ng suporta ng mga kapatid natin, mga Muslim. Lalong-lalo na is halal to.
Especially dito. So, ano po yung mga, kumbaga parang expect ng mga customers, lalo lang sa mga customers na hindi pa nakapunta rito sa HasanahBeef Pares?
Especially sa mga kapatid ko mga Muslim. So makaka-garantado kayo na ito ay halal. 100% halal. So lahat ng mga ano dyan ay hinahanap talaga namin yan na para mai-serve namin ng halal. So, bago kami nagsimula, mga 1 month din bago namin simulan dahil naghanap talaga kami ng mga halal na supplier.
Yung supplier. So, balita ko parang unli rice to, parang sa buong parisan dito sa Maynila, parang ito lang yung nabalitaan ko na parang unli rice. Totoo po ba?
Oh, ito po yun, oh, only rice sa halagang 79. Only rice tayo sa Pares at meron tayong beef mami Pares 69. Only rice din siya. Kami kasi pag itong paresan namin ay sarado ito ng Yomul Juma o yung Friday. Sarado siya. So ito ay open din naman to sa mga maliliit na gathering or conference. Mostly sa mga Islamic conference. Venue lang siya, pwede rin siya.
So siguro naman ay satisfied na rin kayo sa interview natin sa isang brother natin na naisa sa nangangasiwa sa parisan na ito. So tara at sama-sama nating tikman ang pares nila at ang beef mami pares nila. So ayan na nga, sinerve na sa atin ng mga poging brothers natin yung in-order natin dito na isang pares at isang beef mami pares. So yan nga pala yung kanin nila dito. Ang tawag dyan sa dilaw na kanin na yan ay kuning. Ito naman yung pampadagdag sarap nila, yung bawang, at meron din dyang onion leaves at meron din silang chili oil na sobrang anghang nito. Hindi ko akalain na napakaanghang pala nito. Ang dami kong nilagay. So ito nga pala yung presyo ng mga paninda nila rito. Beef pares 79, only rice, beef mami only rice 69 pesos, beef pares with no rice 55 pesos, at beef mami with no rice 45 pesos. So meron nga din pala itong soft drinks. Ang hindi ko lang alam ay kung kasama ito sa 69 pesos o sa 79 pesos na babayaran natin dahil inimbitahan lang ako dito.
Sana all.
Kaya wala akong idea doon sa soft drinks kung kasama ba yon sa 69 o di kaya sa 79. So sa unang kagat nga natin ay nalasahan natin na bago yung karne nila, fresh yung karne nilang ginagamit dito at hindi siya chewy, hindi katulad ng iba.
Wow.
Meron kasi akong natitikman ng mga pares na kung saan parang nagchu-chewing gum ka dahil sa sobrang tigas ng mga karne nila, pati yung mga taba ay napakatigas kaya nakakasira yon ng gana ng pagkain. Pero eto, napakalambot ng karning ginamit nila dito sa pares nila at ang kagandahan dito ay 100% halal talaga. By the way, maikwento ko lang ng kaunti, yung lalaki pala sa aking tabi ay yan yung lalaki na nag-imbita sa akin na pumunta at magmerienda dito sa Hasana Beef Pares.
Wow. Sana all.
So by the way, kababayan ko rin siya, nagkakilala kami. Nakilala niya ako dahil may kinasal ako sa mga araw na yan dyan sa City State sa Quiapo, Manila. At nung magsala ko ng Salatul Asr ay nagkita kami. So nakilala niya ako dahil nga sa pagbablog natin at nagkakwentuhan kami at magkababayan kami. Actually, naimbitahan na rin tayo ng Hasana Beef Pares doon sa opening pa lang nila. Pero hindi tayo nakapunta doon dahil sa masama yung lagay ng panahon. Kaya hindi natin natugunan kaagad yung imbita sa atin ng Hasana Beef Pares. So ngayon pa lang tayo nakapunta sa araw na ito. So at the time pala, kasama ko rin palang kumain dito ang Grand Imam ng Manila Golden Mosque na walang iba kundi si Sheikh Ustad Jalal Jamil.
Wow.
Masya Allah. So kasabayan natin siyang kumain dito at nagmerenda kasama yung kanyang mga kasamahan din. So eto naman yung venue o kakainan natin. So okay na rin, may electric fan naman sila dito kaya hindi gaano kainit dito sa loob. Dito ngayon yung Grand Imam natin dito sa Manila Golden Mosque, kasama natin na taon din nandito. Alhamdulillah. So Ustad, ano masasabi mo dito sa naipatayong Hasana Beef Pares dito sa Quiapo?
Masya Allah, mga minamahal na mga kapatid. Kung tayo po ay natatakam sa mga ganitong klaseng pagkain at tayo naman ay nag-aalala na baka makakain tayo ng hindi halal.
Halal.
Para sa atin ay mashallah, nandito ang Hasana Pares na kung saan ang nagmamayari din ito ay kabilang sa ating mga kapatid na mga dai.
Beef. Allah.
Mashallah, tayo po ay makakasigurado na ang kanilang pares ay hindi lang masarap kundi 100% halal.
So ano pang hinihintay niyo mga kaalam? Ayain niyo na ang mga tropa, ang mga barkada, ang mga kamag-anak at pamilya at tangkilikin natin ang 100% na halal na mga negosyo ng ating mga kapatiran dito sa Quiapo, Manila. So good luck at mag-ingat po kayo sa pagpunta dito sa Hasana Beef Pares. Shukran!